Tiyo, bye-bye. Bye-bye. Inita, eh. Dili sila magpa-landong, dili mo agis landong. Punta kami ng Prince. Mao man likod. Ay. Si snack. Tan, tan, tan. Tan, tan. Gwapo sa diri, gwapo, gwapo, gwapo. Ah? Ay. No. <laughs> Pero na. Boy, iyal, boy, boy. Ami. Ami TV. Ami TV.
Hello. Ano kaya yun? Gas.
Yeah. Spicy cheese tanawa.
Oh, spicy cheese.
Cheese pancit canton. Matam-is iton.
Ilawan ta lang.
Pat la mo usa. Tilaw man lada. Waray man nira sotanghon, no? No?
Ha?
Wala sila sotanghon.
Sotanghon? Oo. May ko niya to, pero duha na lang.
Sotanghon ba? Kuan. Kanang ingana ba? Pare nga to ba? Pare nga to, katong sotanghon. Ya, pero laki mi. Pare ngana ba? Pero laki mi.
Gusto mo try ini?
Ay, dira ako.
Inaantok na si Theodore. Ay, voice over ngay-an ini kay kuan. Dudo.
Ah, ano mo ha? Dali na, oh.
Sino alay mal.
Ah, sige.
So, ayan, i-voice over natin dito na part kasi may music. At
Baka makopyright tayo, sayang yung ating vlog, hindi masisilduhan.
Is it yummy? Ha?
Kaya ayan, natatawa ko dito sa kinakain ni Theodore kasi nagustuhan niya.
Hala. Di pa nabayaran yan.
Gusto namin is bilhan siya ng isang box na yan.
Sige na, kata na. <laughs>
Kaso, hindi namin alam kung magkano yung presyo. Nung iniscan namin, bawat isa is tag 55 pesos. Kaya binalik namin ni Boss Stephen kasi akala namin tag 9 pesos lang siya.
Wow.
55 pala yung isang piraso lang yan. Kaya binalik po namin.
Ay.
Nandito nga po pala kami sa may Sugod Prince at pag namimili ako para sa tindahan is hindi talaga na namin sinasama si Theodore or si Tipen.
Hmm? Oh, barato lalugod. 20. 20. Oh, dili.
Ako na lang mag-isa. Pero this time is sinama ko sila kasi para makapasyal naman si Theodore. At syempre tuwang-tuwa nung umalis kami at lumabas kaming tatlo at namimili ng para sa tindahan. Tapos, meron din kami, ayan, makikita nyo, may isang balde kaming biskwit. Pinapabili po yan para kay Theodore. Kaya, sinama na din namin si Theodore po.
Sleep na ikaw?
Kasi siya din yung pinapili namin.
Yang?
Nasa cashier area na po kami at babayaran na namin yung mga pinamili namin.
Sleep na ikaw?
Konti lang naman po yan kasi yung sinadya namin talaga is yung biskwit para kay Theodore.
Ha? Kani, gitas ka na nimo?
Pinapabili sa kanya kasi ng nanay niya. Kaya binilhan namin syempre. Yung para sa kanyang pera is binibili namin talaga para kay Theodore.
Sige lang eh. Duha na lang nagkapiraso.
Hindi para sa luho namin or ano kasi sa panahon ngayon, hindi kailangan yung mga wants. Yung binibili namin is need, mga needs lang. At nung time na yan is inaantok na po si Theodore kasi hindi namin namalayan yung oras is 2:00 na po pala. Kaya ayan, nagmumortugo na.
Nya na na, nya na.
At meron din kaming nabili na, ay nakita niya na laruan. Kaya kinuha na namin kasi mura lang naman siya, 55 plus pesos. Hindi din naman kami bumibili ng mga laruan na mamahalin kasi wala naman yan sa presyo. Kasi lalaruan lang naman yan. Buti kung pagkain yan, kaya bibilhin namin kung pagkain. Pero pag mga laruan, hindi talaga kami mahilig bilhan si Theodore ng mga laruan. Kasi hindi naman siya ganun ka, ano, sa mga laruan hilig. At syempre, natutuwa din kami kasi sobrang tuwa ni Theodore sa nabili na laruan para sa kanya. Kasi nga, umiiyak na siya kanina. Kasi nakita niya yung mga laruan. Kaya ayun, panay iyak siya na nilalagpasan lang namin. Kaya binalikan namin tapos pinilian na lang namin ng mas mura. At kaya binilhan namin.
Oh.
At mabuti na lang is hindi madami yung namimili sa araw na yan. Kaya ayan, malapit na din kaming makauwi dahil si Theodore nagmamaoy na po kasi ayaw niya ibigay sa cashier yung laruan.
Katang iya duhaan bi. Ikaw na pa-scan na.
Borrow ani ate, give it to ate. Bayran.
Bayaran naman na bi.
Borrow ko, be.
Borrow ate.
Borrow ra ko, be. Tanaw ra, bayaran ra para di ka madakpan sa guard.
Bayran. Sige na.
Ba, i-return naman ako.
Ayan na po pala lahat yung aming napamili. Kung mga ano lang yan, mga noodles at ito yung biscuit na aming binili para kay Theodore. At matagal-tagal din yan na hindi mauubos kasi para lang yan kay Theodore talaga. <laughs> So ayan, sa konting mga pinamili namin na umabot kaagad siya ng 2,000 guys. Kunti na lang talaga ang mabibili sa 2,000. At ayan, thank you very much kay nanay at si Theodore, tinulungan niya nang magbuhat yung papa niya. <laughs> Tinulungan niya na at nakakatawa yung mga guard ay natuwa din, pati yung mga tao doon sa Prince. Tuwang-tuwa kay Theodore kasi binubuhat niya talaga yung biskwit.
Hala, bakit nasa akin to?
Kaya ayan, kinakapture ko yung moment <laughs> kasi napaka-cute ni Theodore dito na nagbubuhat. <laughs> Nauutusan na talaga yung batang to. <laughs> Maya-maya anuhin na lang niya yan. Ayan, hanggang labas talaga yung pagbuhat ni Theodore at mag-ano na lang kami dito, maghanap ng pwedeng masakyan para makauwi na kami. Naghihintay na kami dito ng bus kasi mga puno lahat, kaya no choice kami. Nag-tricycle na lang kami dito.
Hi, Theodore. Pauwi na po kami.
Look, Theo, look.
Wow, may problem si Theo. Look at it. Pakita, show them. Your
Wow!
Opo.
Say thank you.
Say thank you.
Say thank you.
Pagod na pagod na si Theodore. Nakatulog na po siya.
Guys, nakauwi na po kami at si Theodore. Tingnan niyo si Theodore. Yung batang makulit pagkasama. At saktong alas 12 kaming nakauwi, guys. Alas 2 na pala. Akala ko alas 12 pa lang. Alas 2 na pala, guys. Kaya pala antok na antok na si Theodore. Kakain kami ng lunch pa lang namin ito. Pero si Theodore, nagdala ako ng gatas sa kanya. Kaya mamaya na lang siya kakain ng breakfast lunch niya, ng kanin. So, ayan guys, bumili kami ng manok doon, malapit sa may Prince. Masarap siya, guys. Kaya bumili kami para ulam namin, para sa aming lumpia pa kaninang umaga. Kain po tayo. Thank you, Lord, for this food. Dito na si Basti. Kaya nali na mga unta. Ay, Niniki. Nakaturog?
Bado. Ay, katong bibi akong nakita.
Hmm?
Mataba, mapayat mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Sangang giliw ng sabi ng kwak-kwak.
<laughs>
Kanta kita.
Tapos guys, ay pagkuha ng sabaw. Doon sa may Prince, sabi ko, "Tipin, bili tayo ng Jollibee." Kasi meron doon malapit sa Sugod na Jollibee siya, pero yung cart lang. Food cart. Kaya, hindi na kami pumunta doon para bumili ng manok kasi meron kaming nabilhan na napakasarap. Kahit walang sauce, masarap yung ano, manok nila.
Ano guys, manok. Yung manok nila, tig 70, 70 or 80. Ito, 22 lang.
Hindi mo naman manok yung bibilhin ko. Para naman kay Theodore. Fries tapos spaghetti.
Kaon! Kaon! May manok sa dire.
Amati ko, wala pa kumain din eh. Naturog la.
Wala ka kita atong kuan niya, solar panel.
Ano ko man adto ka kulupin tin.
Wag. Lagi, lagi ko na lang kabuok. Hindi ka pang usa.